Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa wakas ay tinapos na ni Abegail Rait ang kanyang pananahimik matapos mag-viral ang pagtutwerk ng sinasabing anak niya kay Francis Magalona na si Francesca Gail sa isang bar sa Las Piñas. Nag-viral sina Francesca at Abegail ilang buwan na ang nakalilipas matapos sabihin na sila ang iba pang pamilya ng maalamat na rapper. Matatandaan na ang influencer na si Boss Toyo, na nagpasikat kay Francesca sa social media, ay nanawagan kay Las Piñas Congresswoman Camille Villar dahil sa pag-upload ng video ni Francesca habang nagtutwerk sa nasabing establishmento dahil minor de edad pa ito. Matapos mag-viral ang issue, nadiskubre ng netizens na nasa bar din si Abegail. Bilang tugon, naglathala si Abegail ng isang misteryosong post sa kanyang social media page. We are like books. Most people only see our cover, the minority read only the introduction, many people believe the critics. Few will know our content, sabi sa post ni Abegail. Samantala, hindi pa nagbibigay ng opisyal na pahayag ang establishmento kung saan nagpunta sina Francesca at Abegail. Hindi pa rin nagpahayag ng intensyon ng pamahalaang lungsod ng Las Piñas na imbestigahan ang insidente.